Mga sirang appliances, gadgets, electronics, lighting equipment, mga wire at iba pa. Ito ang ilan lamang sa mga dinala ng mga residente para sa e-waste collection drive ng City Environment and Parks Management Office o CEPMO nitong linggo, ika-16 ng Nobyembre sa Malcolm Square. Ang programa na nagsimula pa noong 2022 ay naglalayong na makolekta ang mga electronic waste na isa sa mga nangungunang uri ng basura ngayon.
So yung e-waste collection po natin is a program organized by the CEPMO. So bale nag-start na siya around 2022 pa. Ayan, so kino-continue lang namin yung program. So nagkakaroon kami ng event dito mga once a month. Ayan, every third Sunday of the month. So itong mga e-waste na to kasi they are considered as hazardous waste as per RA 6969. So ayun, mandate na ng CEPMO ngayon is yung hazardous waste management.
Thank you po, ma'am.
So kaya nagkakaroon kami ng ganitong event.
Ayon kay Engineer Yadan ng CEPMO, ang huling koleksyon sa Malcolm Square ay noon pang ika-28 ng Setyembre. Nasundan sana ito noong Oktubre, ngunit kailangan ikansela. Para sa mga hindi umabot sa schedule sa Malcolm Square, tiniyak ni Yadan na may iba pang lugar sa Baguio kung saan maaaring magdala ng e-waste ang mga residente.
So meron tayong Bakakeng Central MRF TSD facility sa Crystal Cave Road, Bakakeng Central. Ayan, established na siya na facility natin. Mondays to Fridays, pwedeng pumunta doon yung lahat ng residents ng Baguio, Baguio locals, para itapon yung kanilang mga e-waste. Though, and pwede rin naman sila magtapon every Saturday sa Bayan Park. And we also have schedules sa mga barangays around Baguio City. May mga schedule sila na every month, once a month, nagkakaroon sila ng e-waste collection sa kanilang mga barangay po.
Ang pasilidad sa Bakakeng ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, 8:15 ng umaga hanggang 4:45 ng hapon. Bagamat ang CEPMO ang pangunahing tagapangasiwa ng programa, katuwang din nila ang iba't ibang unibersidad at mga barangay. Sa araw mismo ng koleksyon, marami na ang tumugon sa panawagan at nagdala ng kani-kanilang mga sirang gamit kabilang ang computer, baterya at power bank.
As you can see, ayan na, yung mga PC nila, ayan na, marami nang nabigay. Yung mga iba, hindi na repairable talaga, sira na, tatapon na talaga.
Ang pagkolekta ng e-waste ay bahagi ng mandato ng CEPMO sa ilalim ng Republic Act 6969 o ang batas sa pamamahala ng mga itinuturing na hazardous waste. Dinetalye naman ito ng DENR Administrative Order 2013-22 na nagbibigay ng updated na klasifikasyon ng mga hazardous waste at mas pinaigting rin nito ang mga requirements at standards ng waste generators, transporters, at treatment, storage, and disposal facilities.
Nakasaad naman sa RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act na ang e-waste ay kabilang sa hazardous waste at special waste at hindi dapat ito maihalo sa ordinaryong basura. Ang hindi wastong pagtapon ng mga e-waste ay maaari maglabas ng mapanganib na kemikal sa kapaligiran na maaari magdulot ng iba't ibang epekto pangkalusugan. Mula sa Baguio City, ako si Angelo Garin, nagbabalita para sa Herald Express.